kabatchmate sa batch 1992 mm. super ano jud kayo mo ako wa angay sa inyong gibuhat Judas as in sobra ra ka kayo mo ayo sa palabi uy grabe naman jud mo murag naminusa naman jud ko ninyo iba grabe grabe jud inyong pagdaog-daog na ako, jud kamong mga batch 92 hmm. Grabe Grabi pagdaog-daog na ako. Hinahinay mo, oy. Ayaw mo palabi. Grabe, jud, Palabi na, jud mo sa inyong gibati ba? Kanang... Inyo, Jude, kung gipasuya sa inyong hangka kuan ba? Grabe. Salig mo kay nangadato na mo. 烟。 So, shout out diha tanan sa atong mga uh, mga mga pinananggang mga amigo, amigas out there. Thank you so much for subscribing. Uh, sa pag follow sa ako ang Facebook, sa pag subscribe sa ako ang YouTube channel. Uh, salamat kayo sa inyong pag-suporta. Huwag daghang kayong salamat sa inyong paghatag na ako mga stars o mga likes o sa nag-share. Thank you so much. So, naalang ko i-ano is, i-share huh? sa, especially sa akong mga ka ka-batchmate sa batch 1992 hmm. super so, anajod ah, ka mo ako wa kumuangay sa inyong dibuhat, Judas as in sobra rajud kayo mo ayo sa palabi uy grabe naman jud mo murag na naman jud ko ninyo iba grabe grabe jud inyong pagdaog-daog na ko jud kamong mga batch 92 hmm. Grabe yung pagdaog-daog na ako. Hinahinay mo, uy! Ayaw mo palabi. Grabe Jud. Palabi na Jud mo sa inyong gibati ba? Kanang Inyo Jud kung gipasuya sa inyong hang kanang kuan ba? Grabe. Salig mo kay nangadato na mo. Yan. Dili ta ingana, nga na mga mate. Pasapta ko no ninyo nga nagingana naghingana ko ninyo. Ha? Sobra na kaayo jud mo as in di na maayo inyong gibuhat nako murag inyo na kung gidaog-daog ba hinahinay pod grabe inyong mga kwam bisag asa na mo abot dapit nya yeah. ayo pala bi uy daghan na daghan na mga anak mga anak niya daghana kayo mga apo. Ako in taong, gidaog-daog jud ko ninyo in taong. Ayaw mong palabi, anak mga mit, uy. kamo grabe na, daghana kayo mga puto. Samantala ako, pero pako pa ko gipasakitan. Naapa ko sa punto nga, pirmi may gipasakitan. Grabe jud. Niabot na mo sa punto ang uban, kaduhan nagi, kaduha kasal kagban uban, han namin naminyo kunya ako wa pa na tao ang para nako na grabi jud ka ma, man murag makahilak magkid ko sa inyong taama inyong gibuhat nako Murag gidaog daog na jud ko ninyo ay tinajud maayo ng inyong gibuhat para nako na kamu grabi na naanam mo sa point na murag naanam mo sa langit sa inyong kalipay pero ako napa ko sa point kaya na nagsugod pa ko nagsugod pa ko nga sa pagbakho oh no napa ko sa point nga pirmi gipasakitan grabe dili na jud maayo inyong gibuhat para nako na murag gusto ko mangayo hustisya ani nganong ingana man mo ayaw ko ninyo daog-daoga grabe diyon makaon sa iro inyong gibuhat na ako. Grabe diyon. Post-post mo. Together with my family. Ayan. Ang uban, doon ay pamilya. Ako in town. Ako. Huwag mo guna-una. una ako ninyo. Kung tinuod nga inyo kong kabatchmate grabe grabe na yung pagdaog-daog na ako una-una yun na pero medyo muna kalamang na ako kamunaan na mo sa point nga nakatungtong na mo sa kalipay nga walay kuan ba ako in town una-una kanin nyo na apak ko sa point nga kuan na ko sa point nga pirmi pag pasakitan na sa point nga sige pag pangita Gusto rin mga meat. Grabe yung pagdaog-daog na ako. Sa di lang. Inyo pa karon. Pero timan ininyo na. Ibutang sa inyong una-una. Inyo pa karon. Pero muabot ang panahon. Inyo paghihapon. grabi, Grabe. Grabe jud mo. Wajud may kaluoy. mo mo'y mo mga batikon. Murag. Gila mga anjud ko ninyo. Pero, sagdi lang. May araw pa rin. Sa sunod, ako na. Sa sunod, ako gihapon. Ako pag gihapoy, gipasakitan. So ako na ning putlo ning ako ang vlog. Gay, hapit na muto ang akong luha. Oh no. Tungod sa inyong pagdaog-daog na ako, timan ina. Damn! Damn. <laughs> Gago!